Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 5 ng Hulyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:48 ng umaga. Araw po ngayon ng Saturday. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa nakita ko kaninang umaga. Maraming nagdi-discuss sa YouTube na may 700 daw na katao na nag-organize dyan sa Payatas. Quezon City po yan. Basurahan po yan eh. Para sunugin o nagrally sila para maghayag sila ay gusto nilang sunugin si Robin Hood Padilla. At suportado po ata ng 16,000 na online na vloggers. O ngayon daw ata umaabot na ng 30,000 eh. Yung mga vloggers na suportado yung ganyan na mag-organize sila ay para sunugin si Robin Hood Padilla. Binabasa ko nga po yung mga comments eh. O, doon sa mga vlog nila, binabasa ko po, maraming magdodonate ng isang litrong gasolina eh. Opo. Maraming magdodonate para ipabitbit o siguro hanapin na si Robin, hindi ba? Bit-bit-bit-bit yung isang litrong gasolina, hindi ba? O, ay madali lang po yan eh. Kasi alam yung address ng bahay niya o mga rest house niya o saan siya tumutuloy, at alam din ang Senado kung saan siya nagtatrabaho. O, ay kung bigla na lang siyang sabuyan. Pero ang iniisip ko po dyan, yung bahay niya, baka tapunan na lang ng gasolina yun, hindi ba? O yung gate, hindi ba? Ay tatakbo po ang security dyan. Opo, kung <laughs> marami ang tao, wala magagawa po ang security. O, kung ang tao ay magbitbit ng tig-iisang litrong gasolina.
Oh. Tapos ihanapin siya, hindi ba? Oh. Ngayon, kung hindi siya makita, ay isaboy na lang doon sa bakod niya o doon sa gate niya o doon sa kung residence niya, hindi ba? Ganun po yan eh. Ay magdidemanda daw si ROBIN o kuan, pero ang balita din ngayon, biglang binawi. Oh, yung oras na rin yun, binawi. Kasi nga, nabigyan siya ng advice ng NBI ata o ng mga kapulisan natin na, ay sir, baka marami kasing turista eh. Baka samantalahin yan. Baka sakyan nila yan. Pero ako, hindi po yan ang iniisip ko eh. Ang iniisip ko po, mga kababayan, mga minamahal, kaya nga, actually, mayroon topic ako ngayon eh, na iba eh, yung napanood ko kagabi kay Vlogcaster Armandin na bumabayad pala ito si Duterte ng ang acceptance fee ni Kaufman, yung abogado ni Duterte, ay 800 million pala yung acceptance fee. Pero monthly pay is 150 million pesos po yan. Yun ang i-discuss ko sana ngayon. Pero nakita ko ngayon itong balita na ito, may 700 na katao sa Payatas nag-organize po para ihayag nila ang kanilang damdamin na gusto nilang sunugin, hindi ba? Susunugin nila si ROBIN, hindi ba? Oh, ay ito na muna ang topic ko, ano? Ngayon ay ang inaalala ko po dyan, kasi ako dati nabibilang ako sa ganitong mga tao. Yung tahimik, pero hindi alam ang ginagawa. Hindi alam ng marami, pero tahimik lang. Marami po na ganyan na tao. Wala pong nagsusugo. Wala pong bayad. Ay tahimik po, gumagawa na lang ng kalukuhan. Opo, ganun po ako dati. Pero ngayon hindi na kasi nga nabunagin ako eh. Marami pong ganyan na tao. At yan, baka hindi mo alam, nasa kapitbahay mo yan eh, hindi ba? O, pag sinabi ni Robin Hood Padilla, kahit na sunugin mo ako dito, mangangamoy Duterte ako, ay magagalit po yun eh. Yung tao na tahimik, ay baka bibili na ng gasolina yan, hindi ba? Hindi natin alam. At ito po ang sabihin ko sa inyo, no? Halos lahat ng kaso na hindi masusolve o hindi nasusolve o nahihirapan I-solve ng kapulisan natin. Ganon, walang <laughs> nagsugo o walang motibo. Mayroon lang isang tao na vigilante o marami pong ganyan na tao eh, na naiinis kung sobrang, sobrang yabang na yung mga salita. Naiinis po eh. At maari nga, yun ang sinasabi ng mga NBI na ay delikado po yan. O, totoo po yan. Ako, naranasan ko po eh, pag may nakikita po ako na naaapi, ha? Pag may nakikita ako na walang magawa yung isang tao, ako ang gumagawa ng paraan para makaganti eh. O kaya ay kwan eh, para maka-get even yung tao. O, pipiryesyuhin ko yung tao na nagwawalang hiya. At walang nakakaalam po niyan. Walang nakakaalam. Ganun po yan. Yan po ang matindi dyan. Yung iba, nai-express nila sa salita. Yung iba hindi na. Gagawa na ng paraan yan. Action na agad yan. Kasi nga sinabi ni Robin Hood Padilla doon sa Senado, ha? Aywan ko lang kung pampelikula lang yan, pero hindi po maganda yan eh, kasi pinapasahod po siya ng taong bayan po eh. Bakit mangangamoy Duterte siya kung sunugin man siya? Dapat hindi niya sinasabi yun. Kasi nga ay ang per month ata niyan eh, yung kasama na yung mga kwan nila, eh, mga project nila eh, 3 million ata yan eh. Ang nagagastos sa isang senador eh. Oh, sa isang buwan, 3 million po na nanggagaling po yan sa taxpayer. Hindi kay Duterte. Hindi po si Duterte ang nagpapasahod yan. Bakit mangangamoy Duterte siya? Yan po, kaya nagalit na galit ang mga tao dyan. Oh. Kaya hindi natin maalis sa mga tao kung magbitbit na ng gasolina yan at hanapin na siya. Oh, at maraming magdodonate. At ay siguro ay yung iba magdadala ng lighter, hindi ba? Iba ang magdadala ng lighter, iba ang magdadala ng gasolina. Hindi ba? Pwede po yan eh. Ilagay mo sa kwan yung <laughs> nabibili na kwan, nabibili parang lalagyan ng langis, yung 1 liter, hindi ba? O, lagyan mo ng gasolina. O, tapos naku po. Yan ang nakikita ko dyan kasi nga maraming tao ang naiinis. Maraming tao ang Parang gustong makaget even, hindi ba? O, kaya yan ang sinasabi ng kapulisan. Walang motive, walang nagsugo, pero gagawin nila yan. O, kaya nga nag-vlog po ako dito. O, pero bago ko po ituloy-tuloy ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga vloggers, itong mga subscriber po natin na o nakikinig sa atin at pasalamatan sila. Salamat po sa inyong lahat. Ano, Pusikat, Doris May, Antonino, Ronel, Ebe Cumpio, Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Ronel Solier, Padwaloy Travier, Andres Senario, Rosana Cavili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, User GH, Andy Gimpau, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Belia Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Rua, Monica Dongsao, Richard Jamura, User GH, Akikay, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berrier, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estelia Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Maruda Ann, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Piculio, Pico Muubriag, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Atty. Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapian ni Artatago, Demjus Johnny Kakampink, Ang Batas with Atty. Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Atty. Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po at tuloy-tuloy na po tayo, ano.
Yan po sinabi ni ROBIN. Idle word po yan. Alam niyang hindi naman siya mangangamoy na Duterte eh. Niloloko lang niya ang sarili niya. Pero ay bakit niya sinabi yan? Ay pasikatiro nga yan eh. Opo, pasikat lang yan. Opo. Pero ito po ang sinasabi ng Biblia o si Jesus Christ ang nagsalita po nito, ano? Matthew 12:36, "But I say unto you that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment." Yan po ang sinabi ni Jesus Christ. They will give account of it for every idle word that man shall speak, they will give account of it in the day of judgment. Ayan po, pagbabayaran niya yan. Tignan po natin ang nangyari sa buhay at kasaysayan ni Harry Roque. Oh, hindi ba? Nung birthday ni De Lima, nagsalita siya ng idle word. Wala naman nagtatanong sa kanya eh. Wala sa subject matter. Pero ang sabi niya, ang wish daw niya sa birthday ni De Lima ay si De Lima ay mabulok sa bilangguan. Ngayon po, idle word po yun. Bakit niya sasabihin yun? At alam niya, niloloko lang niya ang sarili niya. At yan po, maihahambing po natin yan sa blasphemy of the Holy Spirit. Nung sinabi ng mga Pariseo kay Jesus Christ, sinabihan nila si Jesus Christ, "You cast out demon," sabi nila kay Jesus Christ, "You cast out demon by the power of demon." Yan ang sinabi nila. Ay paano ngang masasagutan ni Jesus Christ yan eh, hindi ba? Ang topic ay demon eh. Ay spiritual po yan eh. O ngayon, ang sabi naman niya, ito ang sinabi niya. For every idle, hindi nga. Ang sabi ni Jesus Christ doon, nung sinabihan siya na you cast out demon by the power of demon, o ikaw ay nagpapalayas ng demonyo dahil sa kumukuha ka ng puwersa o ng authority sa demonyo. O, ay ang sabi niya ay, kwan eh, lahat ng kasalanan dito sa lupa, sabi niya, pwedeng patawarin. Sabi niya. Pero ang blasphemy of the Holy Spirit, blasphemy po ha, of the Holy Spirit, Walang kapatawaran yan, sabi niya, dito sa lupa at doon sa langit. Walang kapatawaran po yan. Natahimik po yung mga Pariseo. Tumahimik sila. Kasi nga ay walang kapatawaran eh. At yung blasphemy of the Holy Spirit. Ngayon, ihahambing ko po dito yan. Alam ni ROBIN naman eh, na hindi siya mangangamoy eh, ng Duterte eh. Alam niya yan. Bakit sinasabi niya? At ganun din naman ito si Harry Roque. Bakit sinabi niya na ang wish niya ay mabubulok si De Lima sa bilangguan? Alam naman niya na gawa-gawa lang yung kwento o yung mga charges, hindi ba? Kinargahan lang ng mga mabibigat na charges, hindi ba? O. Alam niya yan. Kaya nga, pagbabayaran niya yan. O. At ngayon ata, parang nakikiusap na si Kwan, na hindi na siya balat sibuyas, si Robin Hood Padilla. Kasi nga, mag-aaklas po ang tao eh. Ay simple, binabayaran siya ng taxpayer money, hindi ba? O ilan ba ang sahod niyan? 200 ata eh. 200 thousand eh. Sa isang buwan eh. Yung sahod lang niya ha? Ay ang laki po <laughs> dyan ha? Ay si Duterte ba nagpapasahod dyan? Hindi po eh. Taong bayan po eh. At kung isasama yung perks nila o yung mga project nila, lahat yan, mga allowances, mga kung ano-ano yan, mga sekretarya nila, mga abogado nila, ay siya ang kumukontrol dyan eh. Umaabot ata ng 3 million sa isang buwan. Oh, tapos ganyan lang ang maririnig mo. Kahit na sunugin niyo ako dito, sabi niya, mangangamoy Duterte pa rin ako, ang sabi niya. Kaya nagagalit po ang mga tao dyan. Oh, at yun ang sinabi ko, hindi na isusugo yung tao eh. Hindi na babayaran eh. May mga tao, iba-iba ang ugali po eh. May tahimik na bibili na lang ng gasolina yan, isasaboy sa kwan yan, sa kotse mo. Ay simple, para maka-get even siya eh. Wala magagawa po ang kwan dyan. Wala magagawa ang mga security. Oh, lalo na kung marami, hindi ba? Kung marami nagbibitbit na ng gasolina, ay tatakbo na yung security na yan eh. Alangan naman na pagbabarilin niya yon, adi bitay siya, <laughs> hindi ba? Hindi ba? Oh, nakabitbit lang ng gasolina eh. Wala namang lighter eh, hindi ba? At iba naman ang bumibitbit ng lighter. Ganun po yan. Unang puspuro, hindi ba?
Pero lighter yan. O, para ihagis na lang. Kung nasabuyan na, o ihahagis yung lighter na nakasindi, ay di, ay saglit lang yan eh, di ba? O. At gusto nilang makita kung mangangamoy talaga. Yun ang sabi po ng mga vloggers eh. Gusto natin makita. O, kung talagang mangangamoy talaga na Duterte siya. O, ay patutsada lang po yan eh. Wala namang katotohanan yan eh. Iisa po ang amoy niyan. O, mabuti sana kung yung baboy at saka yung baka, magkaiba ang amoy niyan o yung isda. Magkakaiba po ang aroma niyan, hindi ba? Pag naaamoy yan, pag iniihaw mo yan. Pero ang tao, iisa yan kung tao, <laughs> kahit na payat yan o, naku po. Kaya wala, wala eh, hindi ba? At yan, dyan po naiinis ang mga tao. Oh. Proverbs 10:19. When words are many, sin is unavoidable. Ayan po. But he who restrains his lips is wise. Ayan po, hindi ba? Oh, dapat alam ni Kwan yan, ni Robin Hood Padilla. Ang sinasabi po ng mga tao ay be careful on what you wish for. Oh, yun ang sinasabi ng mga tao. Oh, be careful on what you wish for. Oh, ay ito naman dito, when words are many, sin is unavoidable, but he who restrain his lips is wise. Ayan po ano, at yung Proverbs 21 verse 23, he who guards his mouth and tongue keep his soul from distress. Oh. Pag iniingatan mo yung mga salita na binibitawan mo, ay hindi ka keep his soul from distress. O hindi ka nai-stress. Ayan ngayon, o, sinabi niya na kahit na sunugin siya, ay mangangamoy Duterte siya. Ay totoo ba yan? Ay hindi naman totoo yan eh. Kaya nga nagagalit ang mga tao. O, sa pelikula lang yan, pwede yan, pampelikula. Ako, humahanga din ako dyan dati eh. O, magaling umarte kasi yan eh. Hindi ba? O, tagahanga po ako niyan. O, lalo nung dalawa sila ni Sharon Cuneta. Opo. O, ay ngayon ay noon yun, hindi ba? Ay pampelikula lang. Ay ngayon ay laos na ata eh, hindi ba? O, ay tapos ngayon ay dadalhin niya dito sa Senado, ay binabayaran ka po ng tunay na kwan dyan eh, taong bayan eh, ng taxi para magtrabaho po kayo. Pero ay ganyan ginagawa mo, ay Duterte ka pa rin o ano. Dapat hindi mo na sinasabi yan. Hindi mo ba Nakikita na halos lahat ng mga Duterte supporters ay kinakarma na ngayon. Isa-isa kinakarma na. Oh. Tapos ganyan pang sasabihin, hindi ba? Oh. Oh, sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana po may natutunan tayo at 20 minutes na po ano. At salamat po sa inyong pakikinig ano. Salamat po ng marami. Salamat po.